Ambot sab no, nganong ang mga Pinoy hilig man kayog milk tea. Na pwede raman tana mopalit sa tindahan og kape ug mag-init ug timplahon, di ba? Kape na sad. Pero gusto po nato maging social, so nagkafe-kafe ta, no? Dili jud ko gusto og tamis pero ambot nganong ga milk tea ni. Coffee diay ni coffee. Tua, pagtuba na akong nag-diet na ka. Unya ngano na anha naman pud ka sa Take five Cafe. <laughs> So wala jud ni sa plano namo na mag-cafe mi karon or mag-milk tea mi karon. Kay kani akong amigo gihagad ko niya na manghanap lagi may commercial space. Space? Unsa daw? <laughs> Manghanap na may commercial. Ah, ang hirap naman na may mga S S na yan. Commercial space. <laughs> Mangita na may commercial space kay para sa basta manghanap lang char. So na na namo ni nakaabot mi diri ang dapita. Tapos ingon siya na, uy, may bago na daw naman na milk tea. So tinry namin at sabi niya gusto niya lang daw tingnan yung menu. Pero wala, pin- pumasok niyaya ako, sabi niya gusto niya daw uli na uminom uli. Pagpasok namin dyan sa Take five, uminom na kami ng milk tea. Dala-dala ko pa nga yung milk tea ko na hindi ko pa naubos eh, kasi sobrang tamis. So yan pala yung menu nila. Ang ganda, astig talaga ng story at saka name ng menu nila kasi ano, puro mountain na parang napuntahan na nila, ganun. Tas yan ha, wala, hindi yan kasali sa Take five, sa I Love Milk Tea yun. Nanala, nadala ko na lang kasi sa sobrang tamis. Ayoko kasi sa sobrang tamis eh. Tapos sana pala zero percent na lang yung sugar eh. Ginawa kong twenty-five percent. Ayun na, sobrang tamis. Ayoko pala ng ganun. So, matamis na kasi pala yung yogurt, no. Kaya dapat pala zero percent na para kagaya sa akin na hindi ko gusto, hindi ko gusto yung sobrang tamis. So, dapat pala zero. Sa susunod, zero percent na talaga. So, yung in-order ko dyan sa Take five ay yung ano, coffee, cold coffee naman. Para pait-pait naman ba? Kasi sobra na tayo sa tamis, so kailangan na din natin ng pait. So, after nyan ay dinala ko na nga kasi hindi ko na naubos at nagpatuloy na kami naghanap ng ano na pagrerentahan. So, ayan, lakad-lakad lang kami kahit mainit. Kasi yun naman talaga, hindi naman natin makikita kung magsasakay kami ng tricycle, gano'n. So, okay din yung bonding namin pagkatapos namin mag-usap-usap habang naghanap. Yun talaga, makakamiss yung mga ganyang mga gawain. So, ayan na to the, for the picture. Ang person hindi pwedeng lalabas or kakain ka sa labas or mag-milk tea ka na walang ano, picture. Kailangan talaga may picture para may ano ba, ebidensya. <laughs> So, sa akin pala yung isa, coffee. Hindi naman talaga ako mahilig sa coffee pero yan na yung bin, uh, pinili ko kasi gusto ko din na lang ng mapait. Bahala na. And that's all. Highly recommended talaga to. Thank you.